Mga ka-subscribers, tingnan nyo. Meron tayong another bag. <laughs> Hindi ako excited umuwi, no? Mm. Tapos, meron po akong nabiling sale na mga sapatos panlalaki. Ayan, oh. Pwedeng ano, pang church, pang ninong, pang kasal, pang office, pang school. O, bahala kung saan mo yan gamitin. Apat lang ito. Oh. Kaganda niya. Mura lang po ito. Tag uh, three dollars something. Tapos ang regular price niya, ayan oh, thirty-four dollars. Yan, dalawang brown, dalawang black. Yan yung aking naharbat. Dagdag pasalubong. At nandyan din yung ating mga peanut butter. At syempre, bibili rin ako ng kape. So, kumbaga ngayon mga kasubscriber, wala muna tayong parcel-parcel na gagawin. Dahil lahat po ng aking makukuha sa dumpster or mabibili man, mga sale ganyan, ay aking ilalagay sa aking bag at ibibigay ko po sa inyo. Ganon, pasalubong ba? Pati pangkulay ng buhok nandyan din. So ngayon mga kasubscribers, punta na po tayo sa ating dumpster diving activities. Diyan lang muna kayo. Enjoy your watching! Mga kasubscribers, tingnan nyo tong dumpster na to. Sus, ang daming Krispy Kreme donut. Basa. Tingnan nyo oh. Ang daming donut dito. Box, box. Paano nangyari nakarating ang Krispy Kreme donut dito sa likod ng Dollar Tree? May nakitapon. Ang daming sayang ng donut. At hindi lang dito sa dumpster na to, dito pa sa kabila. Dito. Tingnan nyo. Taran! Oh. Sobra-sobrang dami. May nakikita pa akong price. eight dollars ninety-nine daw isang box. Six pieces na donut. Grabe, no? Anong nangyari? <laughs> Color green yung donut. Parang ano siya, uh, Saint Patrick. Kasi mag, mag Saint Patrick na ba? Hindi ko alam. Tapos na ata Saint Patrick. Mm. Donut kayo, Jarn. Hindi ko man yan makuha kasi uh, matigas na siya, oh. Mm, matigas na. May damit din akong nakikita pero basa man.
Tambak ng donut, mga ka-subscribers. Doon merong ano, iba-ibang flavor. May pa-chocolate. <laughs> Wow! Sayang! Donut party na sana. Kaya lang, donut eat. <laughs> May dalawang bottle ng Clorox. Pero wala man siyang laman. O ano to? Ah, parang kulungan ng aso. Sira man yan. Pero kung sa Pilipinas, kunin niya ng tatay ko. Kulungan ng manok niya. Acharong. <laughs> Donut! Oh, may nalaglag ditong isa. Mm, ganyan. Balik natin sa loob ng dumpster. <laughs> Sus mio. Ang daming orange. Katambak ng orange. Manguha tayo. Ang daming orange. Wow. Ang dami. Kuha tayo ng konti. Pipiliin lang natin. Sayang oh. Dami oh. Meron pa bang mapapakinabangan? Ang daming orange. Hmm. Mukhang wala nang mapakinabangan. Hmm. Ayan, may dal- Hi! <laughs> Ang sago niya. Dalawa. <laughs> Now. Now. Ayan oh. Ah, orange. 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 Gawa tayo. Nagulat man ako dun sa dumaan na yun. <laughs> Kung single daw ako. <laughs> Is a lot of orange, is it? Yeah. And he asked me if I'm single. <laughs> I'm not see him. Ah. Kuha tayo ng orange. Pili-piliin na lang. Ayan. Ang dami oh. Sayang. Wow, wow, wow. Katambak. Ah.
Ayan. Okay. Isa pa. Ah, tama na yan. Marami na siguro ako dyan mapipili. Ah. Orange galore. Oh. Piliin na lang natin. Dami pa oh. Tingnan nyo. Hmm, okay. Let's go. So, ayun mga ka-subscribers. Nakauwi na. Isang box. <laughs> Pagpiliin ko ito kasi hindi naman lahat ay po pwede. Hugasan na natin. Eto. Kunin natin ang pwede pa. Oh, ganda pa naman. Hola la mga ka-subscribers! Kamusta po kayo? So halip po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy, happy birthday! And advance happy birthday to Rich Neceda ngayong March twenty. And happy wedding anniversary also sa ating kasubscribers ngayong March eighteen, Emily Trafalgar and Jimboy Trafalgar. And syempre, welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Shout out to Melissa Balais, Cecil Gasingan, Miss Chris Montero. Shawararat. Shout out to Alexis Zabala, Jane Cabujok, Vanessa Sibaste, Ate Sheila Balute, Baby Rose Elcarde, Lara Alonso, hello po. Shout out to Evelyn De Guzman, Miss Amelia Laida, Shawararat. Shout out to Miss Jocelyn Castro, Merlisa Gonzalo, Christine, Nanay Bebe, Antonia Garcia, Pelalyn Bahasan, Edeline Ramos, Miss Vivian Cortez, Felix Caban, Sanjoy Mika, Jane Niala, Shawararat, J R Ace, Merly Gimito, hello po, Manay Nicole Colina, Manay Sofia, Loida Valencia, Kelly Marie Flores, Jenny Lynn Saholga, Nanay Mirna Gabayno, hello po, Catherine Mangahas, Catherine Caballero, Aisa Mariano, Ara Magistrado, Bernadette Tizon, Miss Marites Ayora, shout out, Marivic Pares, Adelfa Elcarte, Shawararat po, Vilma Abrimatia, Maria Rosalie Pajardo, Shawararat, Lea Nuque, Jelly Andolano, Kate Denzel, hello po. And shout out also Rowena Dorano, Clement Jonathan, Helen Eugenio, Beverly Tan, Cecilia Canete, Sanchez Romel, Shawararat, Rizalina Galeria, Miss Miss Emily Trafalgar, yes, shawararat to you. Jaysaya Salary, John Lester, Jessica Magbanua, shout out po. Justin Aniyorn, Miss Susan Aniyorn, Armando Aniyorn, Ling Albor, Briella Cabangis, Miss Roland Alas, Boyda Boyda, Saiba Asis, Marie Chris Nabao, Leia Peludo, Richland Sorbeto, Moren Estrella, Joanna Fernandez, Shawararat, Alma Borda, Len Maroto, Miss Madeline Salvana, Jennifer Dileg, Salud Saizon, Ella Ebbs, hello, Elena Cabu Aluna, hello po, Arlene Reyes, Miraliza, and shout out to Miss Elena Robles and Miss Elaine Romero. At kung meron pa ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So shout out po sa inyong lahat. So don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching. Nagkahulog-hulog na yung ating mga orange. <laughs> Orange ang ating harbat ngayon. Walang iba. Maraming salamat po. See you in my next vlog. Thank you.
Don't forget to like, share, and good vibes comment!